Yan, lupa na yan oh. Medyo butyog na talaan mga kabusing, pero ang ganda. Yan. Ngayon pa lang ako nakakita ng ganitong tala na maitim yung nasa likod niya. Ba, malaki. Parang pa jumbo na mga kabusing oh. Nada. Yun. Kunin natin. Ayun oh. Ayan, ang ganda mga kabusing. Yan. Yan mga kabusing, si Bayaw at pamangkin nag-hunt na. <laughs> Yan. Sana makarami tayo dito. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Ah, dara. Yan, nakatalikod mga kabusing oh. Medyo may pagkabutyog lang mga kabusing, uh, gagamba. Yun oh. Nakatalikod si Gagamboy. Ayan. Yun. Saan kaya yung bahay niya? Puntahan natin. Ayan, ang gagamba mga kabusing oh. Ay, tala. Tala siya. Tapos bumaba. Saan kaya yun? Mga kabusing, may nakita si Bayaw doon. Yan, nasa nasa ano lang mga kabusing. Malapit lang sa lupa oh. Talaan mga kabusing oh. Talaan siya. Yan, lupa na yan oh. Medyo butyog na talaan mga kabusing, pero ang ganda. Yan. Ngayon pa lang ako nakakita ng ganitong tala na maitim yung nasa likod niya. Yan oh. Medyo butyog lang mga kabusing. Pag ganito, hindi lang natin kunin. Yan, tala na.
Fighting zero.
Yan. Bumaba na naman. Dito lang siya. Okay. Natin.
Naku eh.
Yan mga kabusing oh. Ito yung nakita natin oh. Ang gandang gagamba, malaki. Parang pa jumbo na mga kabusing oh. Nada. Yan. Mga kabusing. Magandang gagamba dito. Ayun. Yan. Yan mga kabusing oh. Medyo blurred lang yung camera natin. Mga kabusing, puntahan natin si Pamangkin. May nakita siyang gagamba, hindi daw nagbabahay.
Bibitay lang. Oh.
<laughs> Oh, bitter tinuod. Na naghanap sa balay doon kay mura magkawan nun.
Wala namang timpo sa kuan.
Ayan mga kabusing oh, nakahanging lang yung gagamba. Ayun, pero kulang pa lang mga kabusing oh. Bumaba. Okay. Ayan oh, nasa baba. Hindi lang natin kunin mga kabusing. Yan. Kulang pa sa sukat. Yan, pabalik lang yan. Okay.
Mga kabusing, pauwi na kami. Medyo marami-rami na ang naming nakuha. Okay na yun. Pang-upload namin bukas.
Okay, subscribe.
Paki-subscribe na lang sa YouTube channel namin. Paki-like, comment, and share. At yung bell natin mga kabusing, huwag niyong kalimutan para updated kayo lagi sa baga-bagong videos namin.
Okay.
Alright!
Yan, si Pamangkin mga kabusing. Okay, maraming salamat sa panonood.